Si Eli at ang kanyang mga alagang hayop. Kwento ni Binibining Sareen Dane M. Layug. Ako si Eli, apat na taon ng gulang. Mahilig akong mag-alaga ng hayop. Halika, samahan mo akong ipakilala sa'yo ang mga alaga kong hayop. Ito si Pipo, ang alaga kong aso. Mahilig siyang tumahol at tumakbo. Ito si Muning, ang alaga kong pusa. Mahilig siyang matulog. <laughs> Ito ang aming alagang isda. Langoy dito, langoy roon. Marami pa kaming alagang hayop sa labas ng aming bahay. Ito si Popo, ang alaga naming kabayo. Mabilis siyang tumakbo. Ito naman si Piggy, ang alaga naming baboy. Mahilig siyang kumain. Naman ang alaga naming baka. Mahilig siyang manakot. Moo! Moo! Ito ang alaga naming bibe. Pakendeng-kendeng. Kwak, kwak, kwak. Ito ang alaga naming manok. Mahilig siyang manggising tuwing umaga. Tiktilaw! Ito ang alaga naming kambing. Mahilig silang kumain ng damo. Sila ang aming mga alagang hayop. Nais ko pa sana makita ng iba't ibang hayop. Sana ipasyal ako ni Nanay sa zoo.